Ngayong episode, sisimulan natin ang part 1 ng seryeng ito tungkol sa isang tao na nabuhay 6 na siglo na ang nakalilipas. At hanggang sa ngayon, ang kanyang mga pilosopiya ay naging guidelines ng mga taong gustong magkaroon ng kapangyarihan. Isang political genius noong Renaissance period. Pero huwag ka, relevant na relevant pa rin ang mga aral niya ngayon, lalo na kung gusto mong maging dominant sa trabaho, negosyo, relasyon, o kahit sa simpleng pakikitungo sa tao. Kilala siya bilang si Niccolo Machiavelli. Narito ang unang 7 utos sa kanyang buhay na pwede mo maging sandata sa buhay. Tara, simulan natin. Una, unahin ang kapangyarihan bago moralidad. Maraming tao ang takot magdesisyon kasi baka masabi ng iba na masama sila. Pero tandaan mo, ang mundo ay hindi laging patas. Pag sobra kang bait, magiging doormat ka. Lahat sasakay sa kabaitan mo. Walang respeto, walang limitasyon. Hindi sinasabi ni Machiavelli na maging masama ka. Pero ang punto niya, kapag may pagkakataon na kailangang mamili sa mabuti at makapangyarihan, piliin mo ang makapangyarihan kung gusto mong mabuhay ng matagumpay. Example, sa trabaho, kung may posisyon na gusto mo, pero may kaibigan ka ring gusto yun, hindi dahil kaibigan mo siya, ay isusuko mo na. Hindi ito pagiging traidor, kundi pagiging totoo sa layunin mo. Ikalawa, huwag ipakita ang lahat ng baraha. Kapag sinasabi mo lahat ng plano mo, kahit sa tingin mong pinagkakatiwalaan mo, nawawala ang power of surprise. At sa mundo ng diskarte, ang hindi inaasahan, yan ang pinaka-epektibo. Kapag alam ng kalaban ang galaw mo, kaya ka na nilang i-counter. Pero kung tahimik ka, bigla silang matataranta. Kaya dapat may mga lihim kang hindi sinasabi sa kahit kanino. Halimbawa, sa business, huwag mong ipakita agad ang final product habang ginagawa mo pa lang. Dahil baka kunin lang ng iba ang idea mo, gawin nilang mas maganda, tapos ikaw ang maiwan. Ikatlo, piliin ang imahe mo. Sa mundo ngayon, ang perception equals reality. Hindi na mahalaga kung mabait ka, kung matalino ka, kung hardworking ka, kung hindi iyan nakikita ng ibang tao, baliwala rin. Kaya sabi ni Machiavelli, ang pinakaimportanteng armor ng isang leader ay ang imahe niya. Paano mo gagawin ito? Pumili ka ng brand mo. Gusto mo bang kilalanin bilang tahimik pero mautak? O palaban at hindi basta-basta inaapakan? Ayusin mo social media mo. Ayusin mo pananamit mo. Ayusin mo kung paano ka magsalita sa harap ng iba.
Dahil pag napatibay mo ang imahe mo, kahit wala ka sa room, nirerespeto ka pa rin. Ikaapat, dapat kainggitan ka, hindi kaawaan. Ang taong kinaawaan, binibigyan ng pansamantalang atensyon. Pero pagkatapos noon, nakakalimutan na. Pero ang taong kinaiinggitan, palaging nasa isip ng mga tao. Minsan nga kahit hindi nila aminin, ito ang edge mo. Dahil kapag naiinggit sila, ibig sabihin gusto nilang maging katulad mo. So imbes na ipakita mong laging kawawa ka o nangangailangan ka, ipakita mo kung gaano ka kasipag, kasuwerte o kasuportado. Kahit hindi pa perfect ang buhay mo, i-project mo na parang panalo ka. Di ba nga sa social media, ang daming ina-idol na content creator? Hindi dahil kailangan nila ng tulong, kundi dahil sila ang gusto nating gayahin. Gamitin mo yun. Maging kainggit-inggit. Ikalima, gumamit ng mga tao na magaling pero hindi matatalino kaysa sayo. Importante ang team, pero mas importante na ikaw pa rin ang utak ng operasyon. Kung ang mga kasama mo ay sobrang talino at may sariling agenda, may risk na i-undermine ka nila o agawan ka ng pwesto. Kaya ang diskarte, kumuha ng mga taong magaling sa trabaho pero tapat sa'yo at hindi mas ambisyoso pa kaysa sa'yo. Halimbawa, kung may project ka, pili ka ng taong masipag at kayang sundin ang plano. Hindi yung palaging kinokontra o pinapakita na mas magaling siya. Ika-anim, magpakita ng resulta, hindi dahilan. Ang mundo ay result-based. Hindi nila tinatanong kung bakit ka hindi nagtagumpay. Ang tanong nila, anong ginawa mo para umangat? Lahat tayo may pinagdadaanan. Pero hindi excuse yon para hindi ka mag-deliver. Ibig sabihin, kahit pagod ka, kahit problemado ka, ang value mo sa mata ng mundo ay nasa output mo. Heto ang tip. Sa meeting, huwag kang mag-focus sa problema. I-present mo ang solusyon kahit hindi pa perfect. Yan ang leadership mindset. Ikapito, alamin ang laban bago sumabak. Hindi lahat ng away ay worth it. Minsan, mas powerful ang taong marunong umiwas kaysa sa taong palaging lumalaban. Sabi nga ni Machiavelli, ang tunay na strategist ay hindi lang lumalaban. Marunong ding pumili ng laban. Tanungin mo sarili mo, anong reward pag nanalo ako? Anong risk pag natalo ako? Worth it ba ito? Kung hindi, wag mo sayangin ang energy mo.
Yan ang unang 7 utos ni Machiavelli. Simple, pero kung ia-apply mo, mag-iiba ang takbo ng buhay mo. Hindi ka na basta-basta uutuin. Ikaw na ang magdidikta ng laro. Abangan mo ang part 2 kung saan pag-uusapan natin ang susunod na 7 utos. Mas matindi, mas mapanganib, at mas epektibo sa makabagong panahon. Kung natuto ka, i-like mo to, i-comment ang paborito mong utos, at i-subscribe mo na ang channel, The Puppet Master's Playbook. Huwag mong hayaang ikaw ang laruin. Matutong ikaw ang maglaro.